Good morning, guys. Ngayong umaga, no, update ko kayo dun sa mga tinanim natin na mais nung nakaraan. So ayan na po sila, guys. Nakikita nyo. Ayan na po, nagtubuan na sila. Ayan. Ito pa po. So ayan. So maganda po yung ano. Ayan po. So maganda po yung tubo nung tinanim ko kasi lahat ng itinanim ko na buto eh tigatatlo po yung nilagay ko dyan. So sa nakita po natin, halos lahat ho nung buto na tinanim natin ay tumubo po siya lahat. Puro tigatatlo po yan. Ayan po. Tapos yung ating 5 piraso na talong na nahingi natin ay ayan po. Okay na po naman sila. Hindi naman po na nag-inda. Palibasa ko kasi medyo nagsunod-sunod naman yung tag-ulan. So ayan po. As of now eh okay yung tanim natin na ano, talong at saka mais. Pati po yung ating tanglad ay ang buhay na po. So ang inaantay ko na lang tumubo ay yung tinanim natin dito sa gilid na mga okra. Wala pa pong natubo sa kanila. Tapos itong ating tanglad ay medyo nag-inda. Pero mabubuhay naman po yan dahil ayan po yung mga suhi niya, may mga ugat naman na po yan. So antayin na lang natin na makarecover yung ating pandan. Yung pandan natin. Pero as of now, yung mga tinanim po natin na yun, na nauna nakasabayan ng tanglad, ay okay naman po. Tapos ito na po yung ating patola. Nakikita nyo po, ayan, nakagapang na po siya. Medyo mataas na po. Halos 1 metro na siya ang haba niya. Tapos yung pinakaposte ng balag natin, ayan. Pag ano, lalong titibay yan kasi buhay na po rin sila. Kinakita nyo po, di ba? So, pati rito sa kabila, ayan. Nakagapang na po yung ating. So, pagka ano, bibili tayo na Pang-spray at ayan, hinihigad na. Bili tayo ng malathion siguro. Kaya ano natin. Para mag ano tayo yan. Tapos yung tinanim natin nung isang araw ng mga kamatis, ayan. Okay naman po sila. Kasi yung nilagyan natin ng ano, kaya hindi naman po sila mga nalanta. Kung nakikita nyo, ayan. Buhay naman po. Buhay naman po sila. Ayan po guys. So baka bukas tatanggalin ko na yung takip na yan para pagka ano eh medyo masanay na sila sa init. So ayan o, maganda na rin yung ano natin, mais, kasi ayan o, halos gatuhod ko na yung taas nila guys. Kaya sana magtuloy-tuloy na yan. Tayin-tayin na lang natin yung paghaba nitong ating cardinal. So itong ano natin eh, kaya medyo malago na po siya. So ayan muna po guys ang update natin dito sa ating mga alaga na tinanim, at pagka ano eh update ko ulit kayo sa susunod sa pa-improvement ng ating mga itinanim at yung progress po nila. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you guys for watching. God bless.